Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nasa final stages na ng preparation ng North Korea para sa isasagawa nitong paglulunsad ng isang spy satellite.
Ayon sa Yonhap News Agency, malaki ang posibilidad na magtagumpay na ang ikatlong pagtatangka ng Pyongyang batay sa Intelligence Service ng South Korea. Dalawang beses nang sinubukan ng North Korea na ilunsad ang kauna-unahan nitong reconnaissance satellite ngayong taon. Gayunman pumalya ito dahil sa malfunctions ng boosters ng satellite. Bahagi ito ng efforts ni North Korea Kim Jong-un na mapalakas ang military capabilities ng bansa. Kabilang na ang long-range ballistic missiles, ballistic missile submarines at hypersonic missiles. Samantala, nagpadala rin umano ng mahigit sampung shipments ng munition ng North Korea sa Russia upang magamit sa gera kontra Ukraine. Kabilang na ang mahigit isang milyong artillery rounds ayon sa National Intelligence Service. Radiant Bolivar, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.